<laughs> Pakita mo nga sa akin yung gamit mo. Oh. Mga bahaw. <laughs> Dami nga. Ah, sige. Ah, buksan mo yan lahat. Buksan mo yan. Hindi ba pwede ilagay mo muna yung cellphone na nakaharap dyan sa planggana? Sige, kunin mo yan. Ah. Anong kaibahan?
Magaan na aking pakiramdam. Oh.
Kamay lang.
Ay, kamay. Gusto ko sana ko kasi ito ba?
Nasaan yung mga Latin mo? Kailang, ay, ilang taon ka na ba naging Tresmundo? Ay, Tresmundo, naging uh, antingero?
Ah, uh, five years?
Five years. Ano bang pakiramdam mo nang uh, naging antingero ka?
Oo.
Hanggang ngayon?
Parang, parang malas eh.
Parang malas?
Malas ang buhay.
Malas talaga yan sa buhay. Pinasukan nyo yan, di kayo makalabas na dyan. Oo. Ngayon, Tresmundo lang ang makapagpalabas dyan sa inyo. Kasi kahit anong labas nyo dyan, gagambalain, gagambalain kayo dyan. Saan pang lugar mo?
Iligan.
Ha?
Iligan.
Iligan?
Oo. Mindanao.
Layo man di ay.
O layo.
Hmm. Bakit, uh, tanong ko lang ha, bakit gusto mo magiging Tresmundo? Ano bang mayroon sa Tresmundo?
Ah, gusto ko mag... Hmm. Kuan ko lang.
Ha?
Parang wala ko nakakuan sa kung kuan ba. Lain na nga kuan kuan ako. Pamati murag kuan.
Wala ka ng ibang mga gamit, yan lang?
Ang marami. Ito.
Nasaan?
Ito, mga Latin to eh.
Yan. Gusto mo ba talaga maging Tresmundo?
Oo.
Isoko mo lahat yung mga gamit mo. Pati mga Latin na yan. At tutulungan ka namin.
Oo.
Magiging Tresmundo ka. Basta lahat ng mga gamit mo, talikuran mo na yan. At isuko mo na lahat yan.
Oo.
Sige, kuha ka ng planggana dyan. O kaya timba na may lagyan mo ng tubig. Yan. Madami-dami pala yung Latin mo.
Oo. May
Hindi ka. Kailangan wala kang matira ha. Huwag mo nang ilagay dyan.
Ha?
Ay, okay, okay lang, okay lang. Sige, sige. Tapos yung mga gamit mo.
Salamat sa mundo ko.
Yung mga gamit mo. <laughs> Pakita mo nga sa akin yung gamit mo. Oh. Mga bahaw. <laughs> Ang dami nga. Ah, sige. Ah, buksan mo yan lahat. Buksan mo yan. Hindi ba pwede ilagay mo muna yung cellphone na nakaharap dyan sa planggana? Buksan mo yung mga grapa na yan. Ano bro, nabuksan mo na. Oh. Lahat ha, lahat, lahat. Huwag kang magtira.
Ah. Ay, ito yung picture niya.
<laughs> Oh, sali mo na yan.
Kasali ito?
Huwag ka nang magtira dyan. Lahat, ubusin mo na. Kasi kung magtira ka, babalik yan sa'yo. Yan. Yung mga grapa, nabuksan mo na.
Oo.
Oh. Yung plastic, buksan mo din yan.
Tapos na.
Na, na, nabasa na lahat. Harap mo sa kamera. Okay, harap mo sa kamera ha. Lul- Lulusawin na natin. Ayan, tutok mo lang. Okay, ganunin mo yan. Para hindi na yan malo. Ayan. Lusaw na yan. Hindi na yan na uh, papakinabangan. Sige, tapos harap sa akin. Kuha ka ng tubig na kaya mong inumin. Yung, yung kaya mong inumin lang. Yan, harap mo sa akin. Ganyan, ganyan, ganyan. Sige, inumin mo yan. Pakiramdaman mo. Ah, anong kaibahan?
Magaan na aking pakiramdam.
Nawala na yung bigat sa katawan. Masarap na ang tulog mo niyan mamaya.
Kaya, ano bang malapit dyan sa inyo? Ah, ilog o dagat?
Kuan, dagat.
Dagat. Yang mga binasa natin na nilusaw, balutin mo yan. Tapos, itapon mo sa dagat. Ha? Pagdating mo ng dagat, ipaghiwalay-hiwalay mo yan para hindi na yan makita pa ng iba. Pero walang bisa na yan. Ngayon, kailangan ko ng video na patunay na tinapon mo na sa dagat yan. Lahat ng mga gamit na yan at natin, ha?
Oo.
Oo. Tapos, usap tayo. Kung gusto kang magiging Tresmundo, pag-usapan natin ulit. Ibigay mo muna sa akin yung video na na video mo na, na naitapon mo na yung sa, sa dagat yung mga gamit at latin mo, ha? Pero yung pakiramdam mo ngayon, ayos na, magaan na. Yan, salamat. Ganon. Sige bro, ganun lang ha. Bukas, pasa mo sa akin ha. Pag naitapon mo ha, videohan mo ha.
Oo.
Sige. Salamat.
Tama.
Sige bro.